Anong ganap sa mundo ng showbiz? Rumesbak na si Ion Perez sa viral video ng grupo ng mga beki na nilait ang relasyon nila ni Vice Ganda. Kahapon nga lamang ay nag-viral ang isang video ng grupo ng mga beki na supporter ni BBM. Tila mga nakainom ang mga ito at naging bida sa kanilang pag-uusap ay sina Vice at Ion. Bungad nga ng isang beki na nakasuot ng itim na sando ay dilawan daw itong si Vice dahil nagtatrabaho siya sa ABS-CBN. Sabay sabing wala siyang pakialam kay Vice. At doon na naisingit ang tungkol sa relasyon nito kay Ion Perez. Saad ng isang beki, mahal ba siya ni Ion? Sagot ng isa, hindi ko sure. Todo paliwanag naman ng isang beki at sinabing wala daw pera si Ion. Tubong Pampanga daw ang binata at sumasali lang sa mga bikini open kaya paniguradong wala daw itong pera. Nakilala lang daw ito ni Vice sa It's Showtime at hindi na binitawan. Siyempre ganun din daw si Ion, hindi na bumitaw dahil maraming pera si Vice. Umani naman ang batikos mula sa mga fans ni na Ion at Vice ang nasabing video. Sumasabay lang umano ang mga beking ito sa kasikatan ng dalawang It's Showtime host.
Bakla.
3, go!
Wala tayong pakialam kay Vice. Si Vice talaga dilawan yan.
Halata naman sa kanya dahil kasi Channel 2 siya eh.
Halata. Channel 2 siya. Nagtatrabaho siya sa Channel 2. Oh, mahal siya ni Ion? Mahal siya?
Hindi ko sure.
Hindi siya mahal dahil.
Ay, mahal siya ni ano, Ayon.
Si Ion taga Pampanga yan.
Paminta kasi kay Gar, pag galit kami ni ano, <laughs> ni Vice Ganda.
Gaga si Ion taga Pampanga, sumasali lang sa mga Bikini Open. Walang pera.
Oo.
Oh, walang pera.
Ako, wala akong pera, minahal ako ni
Oh, sumali.
Hindi, hindi naman yan yung point dyan, Day. Alam mo si Vice Ganda, napaka-bias niyang tao. Hindi porket idol siya ng mga bakla, porket maraming bakla sa Pilipinas, Day.
idol ko si Vice.
Ay, kasi takot
Ayaw mo ba si Vice?
Oo.
ka.
Takot ako macharoto.
Gaga, hindi. Si Ion talaga.
Takot ka.
Si Ion talaga, Bikini Open lang yung contestant.
Takot ka.
Nakilala lang siya ni Vice dahil sa ano sa Showtime. May pera siya? Wala!
Meron.
Bakla, ginagamit lang niya si Vice Ganda. O may pera si Ion?
Hindi tayo sure. Meron.
Wala dahil
Wala siyang pera,
May
ginagamit lang niya si...
gaga. Wala siyang
sahod siya.
Wala siyang pera.
pera. Wala siyang pera.
Ah, ganun ba yun?
Si Ion talaga, namamakla talaga yun noon pa.
Ay, hindi naman. Isa binakla niya na ako.
Gaga!
Chupa mo si Ion mo dati.
Safe ano siya dahil lagi?
Uy, gaga, hindi ganyan magsasalita.
Hindi, hindi.
Malay mo, beta na ka ni Vice Ganda.
Gaga, wala kang mapapala kay Vice Ganda.
I love Vice.
Gaga si Vice Ganda.
Iidolihin mo lang siya habang buhay, wala akong...
Si Vice Ganda,
Ay, na-involve na ako kay Vice Ganda
Hindi ka nabigyan ng pera.
sabihin
talaga.
Hindi ka nabigyan ng pera, hindi kahit piso.
mo si Vice Ganda, neutral siya kasi, syempre, nagtatrabaho siya sa ABS-CBN.
Eh, wala namang ABS.
O, tapos
Tsaka wala akong pala dyan. Baka ng baklang yung hayop na yan.
nag-aano siya sa politiko.
Hindi na ako dyan, dahil.
Nag-aano siya sa politics.
Pala mukha niya. Hindi. Si ano, hindi
Bongbong.
Ate!
meron siya sinasabing iboboto niya yung sponge necklace.
Next <laughs> is one.
Sponge necklace, sponge. Gago!
Gaga, si Vice Ganda talaga.
Ano, gusto mo open ng ABS? Dahil lang doon ang gusto mo lang mangyari sa Pilipinas.
Oo, sarap.
Putang ina mo, Vice. Harapin mo ko.
Oo, dahil.
Harapin mo ang Ray Oo.
Harapin mo kami. Harapin mo kami, putang ina ka.
Oo, Vice, yung mga kumantot sa'yo, baka Baka mas gwapo pa yung mga sa amin.
Paano naman tayo mga trans?
Oh, di ba? Sino kaya?
Di ba? Hindi gago. Gago. Napaka-bias niyang siya.
Pero sa kanya 2 a.m. every 2 a.m. Oh, art.
Okay, ako, Vice, ang 2 eh, tangina mo.
Walang bayad.
Inan to. Hoy, kahit mahirap lang kami dahil hindi namin mabili ang boto mo.
Oo, Vice, oo, ganun yun.
Ina mo.
Huwag mo kami inaano, putang ina mo.
Palibasa mayaman ka na.
Oo.
Kahit bumoto ka ng eme-eme lang, buhay ka. Eh, paano kayo mga mahirap ng Pilipino?
Ay, paslak niya.
O, kaya, wag mo
Buhay ka ni. Kahit iboto mga pocho, buhay ka, mayaman ka ni.
Kabahan ka na may 10 years dito.
Di ba?
May 14
Di ba?
Ina mo, hayop ka.
years na. Tapos, i-chika niya na.
Oo, di ba? O, ano
Oh.
Eh, paano naman tayo?
eksena niya kay Ayon? Mahal siya ni Ayon?
Hindi siya mahal niya?
Mahal na yun.
Hindi siya mahal ni Ayon, day.
Si Ayon, di, parang kapampangan ba yung si Ayon?
Kapampangan, nagbibikini open.
Oh.
Walang pera.
May pera siya.
Nananalo?
Oo, hindi na nanalo.
Hindi na nanalo yan sa Mr. World, Mr.
Ate, sino iboboto muna natin itong 2022?
Bongbong Marcos.
Ako, BBM.
BBM.
BBM for 2022.
Ay, pukang ina mo, Vice, pag natalo si Bongbong Marcos.
Sino iboboto ni Vice?
Ha?
Sino iboboto ni Vice? Lenny.
MBB.
Si Lenny.
Ay, hindi.
Sino, hindi, may sponsor niya kasi parang hindi ko kilala kasi.
Alam mo kung sino iboboto ni Vice? Si Isko Moreno.
Vice, hindi, gagay, hindi, meron siyang inaano, may pinopromote siya.
Pukang ina mo, Vice, ha?
May pinopromote, putang ina mo. Ulul, hindi porket marami ang bakla sa Pilipinas, be. Akala mo yung boto mo, mahahatak mo kami.
Kabahan ka na.
Be, ang utak mo, hindi utak namin. Magkakaiba tayo ng utak, be. Akala mo, madadala mo kami sa ganyan? No.
Oo, pukang ina mo, panot ka na, hayop ka.
Ina ka, mamatay ka na.
Oo, bakit maganda ka?
Dati pa lang, gaga.
Hindi ka maganda.
Maglaway nga ako, gamitan ako ni Ayon.
Gaga, kami narito, kasama niyo, magtatanggol, makikipaglaban para sa kapayapaan.
Anong masasabi mo sa balitang ito?